Yo, what's up mga karuaru? Yan, ngayon, Holy Friday dito ngayon sa Greenland, Ilulissat. So, ang nangyayari, tahimik, walang tao. So, wala kaming pasok kasi walang masyadong isda. Pero last year, pinapasok kami. Pero ngayon, ayan, wala talagang isda. Frozen na frozen kasi yung dagat. Sabi, kaya ngayon, kasama tayong Noypi, si Morris. Dadalhin ko siya dun sa Blue Lane. First time niya pupunta ng Blue Lane. Blue Lane. <laughs> Morris. On the go. So mga karuaru, let's rock and roll.
Kamusta po, mga kabayan?
Yan, kasama natin si Morris. Dadalhin ko siya sa Blue Lane.
Blue Lake.
Maganda ron. First time niya.
Ang sabi nila, Kuya Levi's, ano daw po doon eh, parang tourist spot.
Yan. Talaga tourist spot. So, dala natin yung ating pangmalakasang maniniyot.
Kaya,
So, let's go.
let's go.
Rock and roll. Mga karuaru. Mag-start kami. Ito yung Ilulissat Kangia. Tinatawag na Kangia. Dito na kami ngayon. <clears throat> Sama ko si Morris. Ayun. Ayun si Morris. <laughs>
Ayan, gala mode po kami.
Gala mode.
Biyernes Santo po.
Biyernes Santo. Ito. Pero, wala lang. Ito kasi hindi uso ang mahal na araw. Pero wala namang pasok. Yung mga tao, mga Greenlandic, nakikisimpatya rin sila sa ano, sa Jesus. Pero ito kami ngayon, may pupunta kami ni Morris. Kasi Blue Lane.
Yung Blue Lane. Blue Lane kung tawagin nila dito.
Yun yung ano, yung palagi sa vlog ko, yun yung <clears throat> malalaking ice. Yun yung 100,000 years.
Ah, oo.
Matagal na yon. Grabe, nandito pa rin.
Napanood ko yung Kuya Levi sa ano, kay Q's Channel.
Kay Jessica Soho. Oh, saka kay Jessica Soho, yung ano yan.
Ini-import po pala nila yung yellow yun.
Sa Dubai.
Japan.
Saka sa Dubai.
Dubai.
Sa Dubai.
Dubai, yeah.
Dubai. Abu Dhabi. Binibili nila yon.
Oo, binibili.
Iniinom nila ng mga bigating tao.
Sa Q's.
So, mga haruru. So, doon muna kami ha.
A few moments later.
Sige, lakad ka. Ang malupit niya. Dapat pala, balat padala tayo ng pang isla.
Tapos yan?
Yun o. Punta muna kami sa kulay. Yan. Kaya pa kami naglalakad. Oo. Pababa na kami.
Mainit din pala dito, Kuya Levi's.
Mainit dito. Mainit. Sobrang init.
Sayang ang likas bayabas ko niyan.
Oo. Mainit pero may yelo.
<laughs>
<laughs> Eto na. Ayan, tignan mo, ang ganda oh.
Kaya nga eh.
Grabe no. Ito na yung ano. Uy, madulas lang.
Wala na. Ay, nag-aano na.
Tunaw. Hindi na tunaw yan.
Natutunaw na.
Tignan mo. Yan natin.
Tignan nyo.
Yan, mga karoro.
Mga kapwa Pilipino dyan.
Yan.
Pwede bang mag-shoutout dyan, Kuya Levi's?
Sige, shout out mo. Sige, shout mo.
Shoutout ko yung misis ko dyan sa Indang Cavite.
Yon. Uy, sa Indang, oh.
Oh.
Isipin mo, nasa Indang pala siya. Akala ko nasa ano. Uy, mga taga Indang, shout out ako. Taga Dasmariñas lang ako. Yun, ang ganda rito.
May mong address, Kuya Levi's ah.
Oo.
Palibasa, marami ng pera eh.
Uy! Wala. Shout out sa mga taga Indang 13 ha. Kami nandito sa Greenland. So,
<laughs>
bababa na kami dito sa ano, sa yan, sa ating pinakamagandang view.
Yung manginginom dyan sa amin, oh.
Tingnan nyo. Yan, ay, sorry.
Ito na yellow.
Ay, ano, kunin nyo na.
<laughs>
Yan mga kalaro. So, pababa na kami ni Morris. Ito yung pababa.
Yan, tinatawag na Frozen Sea.
Medyo delicate dito. Kaya hindi na kami makapag-transition. Kasi madulas na. Hindi pwede madulas dyan. Dire-diretso ko doon. <laughs>
Ala,
Oo. Ay. Ayan. Ito yung pababa. Ito yung kasi pag summer, itong tulay na to, makikita nyo to. So, ito yung tamang way. Pero may shortcut dito. Kaya dito tayo shortcut. <laughs> May shortcut sila.
Philippine.
Oh, Philippine style eh.
<laughs>
Yung mga Pinoy. Oh, diskarte, di ba? Huwag mo pipiliin sarili mo.
Ang layo ba naman ng <laughs> dadaanan mo?
Layo, di ba ikutan na yun?
<laughs>
Pagkaikot doon, eto, lahat-lahat na daan.
Eh, pagdating dito, ano kayo?
Walang yan yan. Ayan, mga kalaro.
Malilim pa ako.
Oh, tapos, dumilim pa. Kung dumilim, Morris na initan. Ayan, ayan. Ayan.
Init.
Initan, pero puro yelo.
<laughs> Yelo.
Yes, mga kararo. So, malapit na kami dun sa hagdan. Alright, let's go.
Yes. Finally, we're here. Tingnan mo kung gaano kaganda.
1 hour later.
Pero, yan yung pinagmamalaki ng Greenland. Yes. Yan. Yan yung glacier ice. Laki, no? Stig.
Ay, yan yung tinitibag.
Hindi.
Yung binibenta sa Dubai?
Hindi naman. Yung mga iba pa. Pero yan yung ano. Yung mga yellow. Isipin mo saan nanggagaling yan. Diba? Dito sila na-stock. Sa Ilulissat, dito talaga yung ano, yung tambayan ng malalaking yelo. Nanggagaling yan sa ilalim na higanting yelo. Yung ilalim niyan, pre, mas malaki pa dyan. Kaya lumulutang yung ibabaw.
Oo.
Isipin mo kung gaano kalaki yung yelo na yan.
Kaya nga.
Mas malaki pa yung ilalim niyan kaysa dyan. <laughs> Nasa ibabaw niya. Ganun kalupit, mga karoro. Yo, what's up? Ayan ang mga karoro. Ito na yung pinagmamalaki na Greenland. Ito niya. So maraming turista. Ayan yung glacier ice.
Ang tawag dito?
Ayan yung glacier ice.
Hindi, Blue Lane?
Blue line, oh, blue line.
Kaya pala Blue Lane. Eh, may mga pinturang blue.
Yung palatandaan nila yung blue line. Ayan. Ayan. Morris. <laughs> Lakas. Ay! Nakarating din kami sa blue line.
Blue Lane. Kaya pala Blue Lane. Kasi, ayun o.
Kasi blue ka lang, boss ko.
Blue.
You know, pagod. Ay, soft drinks ko. Wow! Kami uhaw. So, shout out sa mga taga-Indang. Andito na ngayon si Norris. Lahat kami. Hindi namin alam na pupuntahan namin to. Hindi kasama sa pangarap to. Binigay lang ni God. Kaya lahat ng mga nagkakaroon ng swerte sa buhay, pasalamat kayo. Huwag niyo abusuhin. <laughs>
Huwag maging mapasamantala na.
Oo, huwag niyo samantalahin. Ang Greenland nga pala ay nahatuktok ng mundo.
North Arctic Ocean. Katulad ng sabi ko, dati pinag-aaralan namin to eh. Elementary, nabanggit ng teacher ko. Meron lugar sa mundo na walang gabi. Pag summer, pag winter, puro gabi naman.
Gabi.
Pag summer, puro araw.
Puro liwanag.
Ngayon, malapit din summer.
Kain
Ka na.
Alauna.
Alauna. Sakto lang. Isang oras. Doon tayo. No.
Saan?
Isang oras lakad natin.
Oo.
Isang oras. 1 hour kasi papunta rito eh. Lakad lang yun. <laughs> Pagod.
Hindi, gawa ng pahinto-hinto tayo eh.
Oh, pwede. Kaya ng ano, 45 minutes.
Pag dire-diretso lakad, patayo.
Oh, 45 minutes. Maximum ng 45. 45 minutes talaga. Yes. Ganda. Mamaya kuha lang kita dyan ng magandang shot. Pag dito kita kinuha pre.
Against the light.
Dito. Pogi ka sa light. <laughs>
Ja.
Ano?
Der findes bare ikke en dag, hvor det er koldt nok til at have dem på. Altså, de er simpelthen for varme.
Pagod.
Altså, og det er jo vildt nok at tænke på, ikke? Og det er jo
Sobrang pagod mga kalolo.
Og selvfølgelig også tilvænning i form af
Ganda talaga dito. Sarap. Kaya muna natin.
First Filipino.
Ano ba ako konti sa puso mo? Kuha lang kita. Dito sa kabila sa akin. Kailangan makuha natin yung ano eh. Yung yero. Yun, oh.
Ayan mga karoro. Tapos na kami ni... Galing na kami sa taas ni Morris. Siyempre napagod kami. Ayan, pauwi na kami. Oh, malayo-layo naman yung lalakarin namin. May titingnan lang si Morris kasi may nakita siyang fisherman. May bitbit daw. Anong bitbit niyan? Isda. Oo.
O parang plastic lang naman.
Oo. Oh, ano yung isda?
Bagay.
Halibut. Halibut yung dala ron. Gusto makita ni Morris yung fisherman eh. Alright. So, nakadali ako ng isa. Ragamuffin. <laughs> Nakapag ragamuffin tayo ron sa Blue Lane. Yes. So, mga karoro. Antayin natin yung inaantay ni Morris.
Meanwhile.
Yes, what's up mga karuwaru? Yan. So kami pauwi na ni paring yan. Morris. Tapos na kami eh. So, we go home. Ewan ko saan trip namin yan ni Morris. Nagugutom, kakain kami. Naghanap kami ng kakainan. Alright, mga karuwaru. Kain muna kami ngayon. Kasi nagugutom na. Ay, ay. Ay, nagutom. Salamat. Panibagong vlog. At panibagong buhay. Sa susunod, sama ko si Morris. Fishing naman.
Yan, yan ang maganda.
Yan yung abangan natin. Yung fishing adventure.
Yo!
Yun yung the best.
Saan yan, Kuya Levi's?
Basta sumama ka lang.
Sabagay, hindi ko pa kasi alam dito eh.
<laughs> Libot natin to. Mga karoro, Levi's the Pranks po. 8 years na ako dito. Grabe.
8 years.
8 years.
Ako, 3 months.
Ito nga pala si Morris.
<laughs>
3 buwan pa lang. Bago pa lang siya rito. Nagsisimula pa lang. Dumadaan pa lang siya sa butas ng karayom. Yan. Good luck kay Morris. Eh, ganun lang. Sabi nga iba, tiyaga-tiyaga lang sa buhay.
Salamat, salamat.
Laban lang. Marami pang pagsubok na darating. Yan ang buhay ng OFW sa Greenland. Paano mga karoro? Huling shout out ko bro.
Shout out sa mga ano ko dyan.
Yan.
Teka, may dadaan. Baka mabangga.
Sige lang. Yan. Wala tayo. Ay. Ay, vlog daw. Hindi mo sila kita. <laughs>
Oh, hi vlog, sabi.
Ano, karoro?
Kaya, shout out ko sa misis ko ah.
Ayun.
Mahal na mahal kita dyan.
You know?
Relax ka lang dyan.
<laughs> Relax ka lang dyan. Wala kaming papadala to. <laughs> See you in my next vlog.